Okay, kaka-deliver lang natin dito sa bahay na ito at ito ay hindi lang isang bahay, guys. So kung makikita nyo, napakaganda ng place nila dito. May sarili silang tindahan, ayan. Nag-ask ako ng permission para makapag-videos after kong maiabot yung kanilang groceries. At tingnan nyo naman guys, sobrang ganda. Oh my goodness. Ito ay farm. Peach farm. Oh my goodness. Sobrang dami ng mga peaches, guys. Oh my God. Tingnan nyo guys. Oh my God. It's so beautiful. Ang dami. Oh my goodness. Look at that. Grabe ah. Oh. <laughs> Saya. Oh, diba? Kaganda. Oh, tsaka guys, malawak ang kanilang farm. Hanggang doon. Sabi nung babae kanina. Sabi ko, tinanong ko siya kung kanila daw ba to. Ang sabi niya, yes daw, pero it's a lot to keep. Oh my goodness. Talaga naman it's a lot to keep dahil napakadami at Diyos ko, ang laki ng kanilang lupain guys. Tingnan niyo kung gaano kadami ang mga peaches tree nila. Talagang bonggang-bongga. Ayan. Ay, grabe. Oh. Ang ganda. Para siyang ano, no? Parang apple din ang itsura. Ay, nilalagyan nila yan ng ano, kasi may mga white-white. Para hindi kainin ng mga insect. Oh, ang kanilang, ano, tindahan. Ayan. Kasaya. Oh my God. Unlock another wonderful experience sa pag-spark driver. Diba? Grabe, ang lawak talaga ng lupain nila guys. Tingnan niyo, oh. Tapos kanina banda doon may nakikita akong nag-aano na nangunguha ng mga peaches. May peaches kami sa bahay pero maliit pa. Ganyan palang itsura ng peaches tree kapag malaki na. Kaganda. At talagang ang dami-dami mga peaches, oh. So beautiful. Visit kayo dito kung sino yung may malapit. Ayan ang kanilang ano, farm. Pangalan ng kanilang farm. Oh my God, ayan. Pati yung mga yan, peaches din yan. Ayan. Grabe, ang dami. Oh. Ito sa kabila, hindi niya yata ito sa kanila. Ano na yan eh. Corn. Grabe guys, ano. Kaganda ng kanilang farm.
Guys, nag-start ng umulan. Bye! Grabe, ang laki ng farm nila. Sobrang ganda. My God.